Ayan, mag-intro muna tayo. Ako si Bokchoy T V, i-intro tayo. O yan, para guys, uh, sa ating uh, pag-uusapan. So yun, guys, get intro. Magandang umaga mga kaibigan. Ayan, ako po si Bokchoy T V. Ayan, update lang tayo sa aking nagawang araw-araw na bago pumasok. Ayan, guys. Siyempre, inom muna tayo ng mainit na tubig bago ang lahat. Healthy po yan. At uh, nakakabawas ng cholesterol, guys. Ito pala yung camera ko. Ayan, guys, kain po tayo. Pagkain ko po. Yan lang po ang aking pagkain. Pang breakfast. Ayan. May natira pa kagabing dilis. May natira pang dilis, guys. Ulamin ko na, sayang naman. Ayan, kain pa tayo. Hindi ako nagkakape. Kapeng barako kinakape ko. Walang kapeng barako eh. Ano to? Masarap, masarap malutong ah. Sarap. Eh, mga kaibigan ko dyan, yung mga bago kong kaibigan, ma'am. Uh, shout out ko na lang po, ma'am, ang mga bagong kaibigan. Si Si Kabudoy, yan. Shout out po kay Kabudoy. Kay, ano to? Kanina to? Kay Wintershine. Kay si Mo, si, ano to? Kay Ma'am Corazon. Kay uh, Corazon, Corazon nine two two one na si Jojo Mix Vlog. Murang Gulay Recipes, Dong Colis, Alimango Fishing Vlog. Shout out po sa inyong lahat. Kay Marilyn. Ayan. Kay Marilyn C E Y C C A C E nine Y. Ay na din? Y F. Shout out po sa inyong lahat, guys. Kumusta, kumusta kayo dyan? Salamat po sa pagsuporta ng aking channel. Ang munti kong channel.
Sino? Sino pa to? Ayan, ang palagi pong nagsusuporta dahil sa akin si Ma'am uh, Pearly T V, ma'am. Yan. Salamat po, ma'am. Si, po, uh, si Portian, yan. Lagi po sa aking, ah, sa aking bahay, sa aking channel, lagi nandyan nakasupport. Si Joy Pega, lalo na. Salamat po sa tulong nyo. Yan. Si, you, sino to? Sino pa yung isa? Hindi ko pa. Yung isa, babanggitin ko na. Ah, nilista ko na yun eh. Nililista ko po kasi yung mga, yung mga nag, ah, ano sa akin, nag, dumidikit sa aking bahay. Nililista ko. Pero pag di ko po nabanggit, binabalikan ko ulit. Salamat sa inyo lang guys sa pagmamahal ng aking channel. At patuloy niyo po akong suportahan ang Bokchoy T V po. Like and share, comment lang po at uh, click the notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking vlog. Yun, enjoy, enjoy na lang niyo po yung aking mga ginagawa dyan vlog. Pasensya na kayo. Salamat po at nang marami at uh, kain tayo bago tayo pumasok ng trabaho. Importante kumain tayo ng almusal dahil yun, doon po tayo humuhugot ng lakas. Ang energy natin ay dapat hindi nawawala. Ayun, salamat po guys at ng marami. <clears throat> God bless and magandang umaga sa inyong lahat. Thank you guys. Bye-bye.